Enzo Recto, kalaban ang katiwalian at kasinungalingan, kakampi sa katotohanan at kabutihan.
Sa gitna ng maingay na politika, umiiral pa rin ang katahimikan ng prinsipyo. Sa bawat pagsabog ng isyu, may ilang tinig na hindi kailanman natitinag. Hindi sila ang pinakamalakas sumigaw, pero sila ang pinakamatibay manindigan. At sa Senado ng Pilipinas, isa sa mga tinig na yon ay si Senadora Risa Hontiveros. Habang patuloy ang bulungan, siraan, at akusasyon, nananatili siyang malinaw sa layunin, ang manilbihan ng may dangal, kahit pa binabato ng putik. Dahil para kay Senadora Risa, hindi ito tungkol sa pagprotekta ng pangalan, kundi sa pagtatanggol ng prinsipyo, isang bagay na unti-unting kinakain ng sistemang pinaghaharian ng mga may kapangyarihan. Sa isang panayam, bumanat si Sara Duterte. Ang sabi niya, hindi raw patas ang impeachment trial kung hindi rin mag-i-inhibit ang mga anti-Sara senator judges, at pinangalanan ng walang iba kundi si Senadora Risa. Ayon kay Sara, kung ang mga inendorso niya ay inaakusahan ng bias, dapat lang daw na isali din sa panawagan ang mga tulad ni Hontiveros.
Um, hindi kasi tayo pwede mag, ano, uh, magpa-inhibit ng mga tao, ng mga senators, senat hindi kasi tayo pwede magpa-inhibit ng mga senator judges based on bias. Dahil uh, ang ang posisyon lang naman ng isang tao is you are for or against uh, Inday Sara, no? Kung ganun ang ating uh, basehan sa inhibition, ay uh, dapat din natin ipa-inhibit to, ang mga senators na meron ding bias against uh, Sara Duterte, no? Tulad na lang ni uh, Senator Risa Hontiveros.
Pero ang tanong, kailan naging bias ang pagiging matapat sa bayan at konstitusyon? Kailan pa naging kasalanan ang pagtindig sa maliwanag na prinsipyo? Ang tinatawag nilang bias ay walang iba kundi paninindigan sa tama. Hindi ito panig laban sa tao, kundi panig sa tama, isang linya na pilit binubura ng mga takot sa accountability. Sa halip na makipagsagutan o bumaba sa lebel ng pasaring, tahimik ngunit matalas ang sagot ni Senadora Risa.
Gaya nung sinabi ko dati pa, bilang Senator Judge ay titignan natin ng maigi ang lahat ng ebidensya na ipepresenta sa impeachment trial ni V P Sara Duterte. Nung nanumpa kami bilang Senator Judge, naging tungkulin namin sa Senado na suriin at bumoto ayon sa bigat ng ebidensya na ilalahad ng magkabilang panig sa impeachment trial, kakampi man o kritiko ng pangalawang Pangulo. Sinusunod ko po ang tungkulin na iyan at inaasahan ko rin ito sa ibang senador.
One good way for the Vice President to start presenting her arguments is by filing an answer to the summons issued by the Senate Impeachment Court last week. Hinihintay nating lahat ang kanyang magiging tugon dito at sa mga susunod na proseso kaugnay ng impeachment trial.
Bilang senator judge, tanging ebidensya at batas ang magiging batayan niya sa pagboto. Walang personal, walang pampulitikang pakay. Ang mahalaga, ayon sa kanya, ay ang maingat na pagsusuri sa mga ipipresentang ebidensya sa impeachment trial. Dagdag pa ni Senadora Risa, ang kanyang sinumpaang tungkulin ay hindi dapat lapastanganin ng maling akusasyon. Noong nanumpa daw sila bilang senator judge, tungkulin nila sa Senado na suriin at bumoto ayon sa bigat ng ebidensya. Sa panahon ng takot at kompromiso, siya'y naninindigang tapat sa kanyang sinumpaang obligasyon, at iyan ang tunay na lakas ng loob. Hindi rito nagtapos ang kanyang paalala. Sa isa pang pahayag, buong paninindigan niyang sinabi na, ito ay napakahalaga. Ang impeachment trial, aniya, ay hindi basta-basta proseso. Isa ito sa mga pinakamatataas na responsibilidad ng Senado. Kasama ito sa pangunahing gampanin ng institusyon, katabi ng paggawa ng batas, investigasyon sa mga anomalya, at pagbuo ng pambansang budget. Kapag ang Senado ay umiwas sa tungkuling ito, para na rin itong ibinasura ang isang bahagi ng konstitusyon. Kapag hindi nito hinarap ang tanong ng pananagutan, paano pa tayo magtatayo ng isang gobyernong may buong katawan, buong isip, at buong puso? Kung babalewalain ang trial, kalahating gobyerno ang maiiwan, isang institusyong pipi, bulag, at walang lakas.
This really matters. Itong usapin ng pagsunod sa konstitusyon, itong usapin ng uh, pagganap ng Senado sa isa sa matataas na responsibilidad niya bukod sa pagsasabatas, bukod sa pag-iimbestiga, bukod sa taunang pagbuo ng budget, itong pag-conduct ng trial kapag may impeachment complaint na tinransmit sa kanya, kapag may impeachment complaint na inaprubahan ng House of Representatives. This really matters. Kasi kung hindi po tayo susunod sa ating konstitusyon, kung hindi po gaganap ang Senado sa isang pinakamataas na tungkulin niya, kung hindi didinigin ang mga ebidensya, mga testigo tungkol sa issue ng accountability ng pangalawang pinakamataas na opisyal ng ating gobyerno, paano natin ilalagay sa ayos yung mismong gobyernong iyon? Ang gobyerno na dapat ay kaya at gustong tumugon sa mga problema sa pang-araw-araw ng ating mga kababayan. Yung mga usapin ng kahirapan, ng kawalan ng pagkakapantay-pantay, yung kawalan ng hustisya, kung hindi namin sasagutin itong obligasyon tungkol sa hustisya din sa pamamagitan ng isang impeachment trial. Parang binali rin namin yung isang braso namin, parang itinali at iniwan ang gobyerno na isang braso na lang, kalahating kaisipan na lang, kalahating puso na lang para gampanan ang tungkulin sa taong bayan. Hindi po pwede. This impeachment really matters. Kasi kailangan isettle ng Senate Impeachment Trial Court with finality.
Mula sa pananaw ni Senadora Risa, hindi ito simpleng legalidad. Ito ay moral na tungkulin. Ang bawat testigang isasalang, ang bawat dokumentong ilalabas, ay bahagi ng paghanap ng hustisya sa pangalawang pinakamataas na opisyal ng bansa. Hindi pwedeng deadmahin, hindi pwedeng daanin sa press release. Kailangan itong harapin ng buong tapang at dignidad. Parang binali na rin daw nila yung isang braso ng gobyerno, parang itinali at iniwan na lang kalahati ang kaisipan at puso ng bansa. Hindi ito drama, ito'y totoo. Dahil kung hindi ngayon, kailan pa? Kung hindi sila, sino pa? At kung magpapadala lang sa takot at pakikisama, anong klaseng gobyerno ang natitira sa bayan? At sa pinakaubod ng lahat, malinaw ang mensahe ni Senadora Risa.
Convict ba? Acquit ba? We owe our people that answer. It really, really matters.
Hindi ito tungkol sa pagkapanalo o pagkatalo ng isang kampo. Ito'y tungkulin ng Senado na ibigay ang sagot, hindi para kay Sara, hindi para sa mga D D S, kundi para sa taong bayan. Habang ang ilan ay abala sa pagbibintang at pagbaling ng usapan, si Senadora Risa ay nakatuon sa ebidensya. Habang ang iba'y takot mapahiya, siya ay walang takot na humaharap sa katotohanan. Dahil sa paningin niya, walang mas mahalaga kaysa gampanan ang utang na loob sa taong bayan, ang ipaglaban ang hustisya. Hindi bias ang paninindigan, hindi kahinaan ang pagsunod sa konstitusyon, at lalong hindi kasalanan ang manindigan para sa tama kahit pa pinipilit kang patahimikin. Sa likod ng bawat paninira kay Senadora Risa Hontiveros, nariyan ang malinaw na takot ng mga makapangyarihan, takot sa isang babaeng hindi nila kayang paikutin. Dahil ang mga tulad ni Risa ay hindi sumusuko sa pressure, hindi nag-a-adjust sa kapritsyo ng makapangyarihan, at hindi umiwas sa tungkulin kahit gaano pa ito kabigat. Habang si Senadora Risa ay matapang na humaharap sa katotohanan, si Sara Duterte naman ay tila abala sa pagbaluktot nito. Ang una niyang tugon sa impeachment, siraan ang proseso, lituhin ang usapan, at gawing personal ang dapat sana'y pampubliko. Imbes na sagutin ang mga seryosong paratang, tulad ng di umano'y banta sa buhay ng Pangulo at ng First Lady, o ang pagsasayang ng milyon-milyong confidential funds, ang inuna ni Sara ay magturo ng daliri. At ngayon, gusto niyang palabasing parehas lang sila ni Senadora Risa. Na kung may pro-Sara na senator judge, dapat daw pati si Risa mag-inhibit. Hindi po yan patas, desperado po yan. Kung mayroong tunay na dapat iwasan ang pag-upo bilang hukom, iyon ay ang mga inendorso at pinondohan ni Sara mismo. At kung ang mga kritiko ay dapat umatras sa trial, ibig sabihin ba'y wala nang matitirang handang sumita sa kapangyarihan?
Ang totoo, ang hindi pagpapakita ni Sara ng konkretong sagot sa mga akusasyon ay hindi katahimikan, ito ay pagsuway. Ang hindi niya pagtugon sa summons ng Senado ay hindi taktika, ito ay pagtakbo. At ang pagtutok niya kay Risa Hontiveros ay hindi depensa, ito ay desperasyon. Habang lumalalim ang krisis sa tiwala ng taong bayan, isa lang ang malinaw, sa pagitan ng isang lider na naninindigan at isang lider na umiiwas, alam ng sambayanan kung sino ang dapat igalang. At sa huli, ang kasaysayan, hindi ang trolls, hindi ang D D S pages, at hindi ang press release, ang huhusga. At sa panig ng kasaysayan, si Senadora Risa ang may lugar. Pero si Sara, hindi sigurado.
Bunyog! Bunyog! Halika na, kasama ka! Bunyog! Kapag buklod ay may pag-asa, Luzon, Visayas, Mindanao, isa ang pananaw. Sa bagong Pilipinas ang bunyog isisigaw. Bunyog, bunyog, bunyog.